Ito ay isa sa pinakamasarap na kinakain na exotic food dito sa probinsya. Hindi mo to basta-basta matitikman hanggat hindi mo pa pinaghihirapang hulihin.
Hindi isa na to. Ako, isa.
So yan, what is up mga ka-insan? For today's vlog, ay mananalagubang ulit tayo. Ayan, may dala tayong 6 liters. Sana mapuno natin to kasi kagabi ay umulan ng napakalakas. At kanina naman, sobrang init. Kaya siguradong maglalabasan yung mga salagubang mamaya. So yun mga kainsan, dyan lumalabas yung mga salagubang. Pero may mga pwesto na marami. Hindi sila dito nagpupunta. Doon sa gawiron. Doon kasi may mga sumasabo. Hindi porkit may talahib po, eh doon na lahat maglalabasan. Makikiraan po. Ay, si Kuya pala to! Kainsan!
Gagawin pa naman dito?
<laughs> Mananalagubang po eh. Napakahilig kong kumain na salagubang eh. Kaya taga saan po ba kayo dito?
Ay, dyan lang sa...
Oh. Grabe, napaka sobrang layo. Dito pa lang sa papunta, eh, may thrill na talaga. Mamaya mas malupit dahil hahabulin natin sila. Okay, mas mainam sana na hindi masyadong mataas yung lipad para dampot na lang tayo ng dampot. Nakahuli na si Mrs. Dalawa oh. Ang galing. 2-0 na siya. So yun mga kainsan, dito ako nakahuli na sumpo. Ayan, nung nalagubang kami. <laughs> Meron pa dito pagka medyo naaga-aga ka, gusto mo maligo. Pwede, pwede, di ba? Magbawa na lang sabon. Ayun, may lumilipad na. One down. Ito, tingnan mo. Ito po. Apat. Ayan, oh.
Pagod na. Wala po ano. Ilan yan kuya? Ilan?
Apat na, lumalapit na sa mukha ko. Another one.
Uy.
Ayan mo, pakita mo, dami.
Uy.
2-0.
Ilan?
Dalawa. Isa. Ayan, nag-lock po. Tingnan nyo mga kaisa, nag-lock. <laughs> Tatlo. Ayan, tatlo. Huwag ka na dumapo. Sabi ko na, huwag na kayo dumapo eh.
Ay, nag-threesome.
Jason.
Mama report. <laughs> Nagkasama.
<laughs> Kakata tayo. Sheesh, dalawa.
Ilan pala, ano?
Kailangan na talaga matalas yung mata kainsan.
Tatlo. Threesome na naman. Ito, dalawa, tatlo, apat. Apat. May naririnig ako dito. Ay, bakit sa mukha ko kayo dumadapo? Palagay ko meron sa mga tao. Ayun. Kailangan talaga matalas ng mata. Uy! Kaya wala ng mga medyo naglilitawan. Marami na yan nakadapo. Naglock po. Naglock na naman. Mamaya na kayo. Dito nyo na gawin sa loob yan. So yun mga kainsan, grabe. Pinahirapan tayo. Sobrang daming sumabo ngayon. Nakita nyo naman tagaktak ng pawis ko. So magandang exercise na rin to. <laughs> Okay. And then na-enjoy ka pa. Nakakain ka pa ng masarap, malinamnam na salagubang. Woo! Magapang. Minsan sumabo rin yung tao dahil alam na nila nasasabo ngayon. Ayan, sobrang dami po. Ayan yung mga ilaw na yan. Ayan po, yung mga nananalagubang <laughs> dami. So isang pamilya, halos. Ayun, tingnan nyo po hanggang doon. No? Sobrang dami yan. So, yun, ganito sarap manghuli ng salagubang, ano? Hindi ka rin matatakot kasi sobrang daming laman.
So yun mga kainsan, tapos na po kami manghuli ng mga salagubang at eto lang yung nakuha namin. Sobrang dami namang sumabo, kaso nga lang. So, hindi naman kami ganun ka-expert din manghuli, tsaka wala din kami swalok. So, ito yung nahuli ko. Ayan, may 100 piraso naman to. Si Coleen, ang galing manghuli. Ayan pa iba, binabalatan na po nila. Ang galing manghuli ni Coleen. Huli lahat ni Coleen yan. Ito naman yung kay Boss Commander. Aba, nakabawi si Commander ngayon. Ang dami niya nahuli. Ito naman, mga nasa 80. And then yung kay Bea. Si Bea, pinakamarami. Grabe, nakahuli pa ng sili, oh. At syempre, ipapakita ko rin sa inyo sa susunod na video kung paano lutuin yung salagubang. Kung paano ba siya i-prepare, yung proseso ng pagluluto sa kanya. Pwedeng prito, pwedeng adobo. Pero yung ginagawa ko kasi, isa sa pinakamasarap na dish. Okay, so yun yung aabangan nyo sa susunod naming video. So yun, binabalatan na namin salagubang at ipapalibre ko to sa mga masisipag mag-share dyan. Comment down below para sa may hilig sa salagubang. Thanks for watching. Don't forget to like, follow, and share. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.